Ito po yung nadatnan ko dito. Mga lalaki lahat ang tao dito. Oh. Malulungkot sila. Yan. Si Kuya Brooks, ano, busy sa pag ano ng kanyang trapal doon paglalagay.
Yan. Lungkot pala pag walang babae.
Malulungkot sila, oh. Wala silang makakasa, walang maingay.
Kaya, kaya Ria, wala pa eh.
Oh, wala din si Ria dito. Pasayahin natin sila sa ice cream. Baka sasaya sila sa ice cream.
Sarap to ay. Tagal din nakain ice cream ba?
Ice cream yummy. Ice cream good. Kanina kasi mainit, guys.
Hmm.
Tapos ngayon, umulan.
Di ba kagabi umulan?
Kagabi?
Oo.
Hindi ko alam.
Pagdating sa may Alawi, <laughs> walang ulan.
Ah, dito, umulan.
Pwede ba yun sa may ubo yan?
Gamot nga yan sa ubo.
Pwede. Pwede sa ubo.
Gamot sa ubo.
Dito, dito.
Ay, nasa Bagasbas pala kami kagabi. Paglabas namin sa Ubang Ramen.
Sino kasama mo yun?
Umulan. Ay, masaya na sila. May mga kasama na. Nandito na si Ria.
Bakit?
Nandito si uh, Rex. Kani...
Nakarating mo lang din?
Oo. Nadatnan ko sila. Nandyan, oh, mga nakaupo dyan si Kuya Red.
Problemado. <laughs>
Ito. <laughs> Si Kuya Nelson dito. Mga tahimik sila dito kanina eh.
Parang natalo sa loto.
Oo. <laughs> Tapos nagagawa lang dyan si Kuya Brooks, oh, di ba? Mga tahimik sila. Ngayon, masaya na sila, oh. May maiingay na. Busy sila, naglalagay na, no?
Yan yung kanilang project ngayon, no?
Hmm.
Pinalitan na ni Kuya. Sana yung luma, Kuya Brooks.
Hmm. Doon ko nalagay sa likod sa may aircon.
Ah.
Kasi nababasa aircon, nasisira sa ulan. Kinakalawang.
Pag-init naman baga.
Ah, di pa, matagal pa yan. Ulan pa rin yan.
Kanina ang ganda eh, ang init.
<laughs> Biglang ano.
Tapos biglang umulan.
Meron na ilagay dito.
Ayan, no. Ano talaga, no?
Project niya yun, ano?
Pinaghirapan talaga ni Kuya Brooks, oh. Ayan, no.
Akyat-akyat siya.
Magkano to ganito pa tayo? Ah, ang alin? one hundred ten isang ano, yard.
Maganda kasi may butas na siya, no?
Pinalagyan na yan.
Ah, pinalagyan.
Ah, pinalalagyan?
Ah, pwede pala.
Oo. Limang piso isang butas.
Pwede pala akong maglagay ng ganito doon sa may ano ko, harap ng apartment.
Oo, para sa sasakyan mo.
Para yung sasakyan, hindi mo...
Oo. Tingnan mo yung sa akin, kahit sako lang.
Hmm.
Sako lang ang ano ko. Para sa acid rain niya.
Kaya nga, mahal pa naman pag mga acid.
Di ba may cover kasi sasakyan mo?
Wala yan.
Ah. Ay, yung isa pala, no?
Yung ulan ikon sa karsada.
Ha?
Ha?
Sa karsada. Baka lampas sa karsada. Kasi,
Kaso nasaan mo itatali?
Doon sa kabilang bahay.
Ay, yung buong kalsada na lang pagtakpan mo.
Katok pa yun. Opo, pakitali daw po dyan. Utusan mo pa yung ano, kapitbahay.
Oh, pakilagay po, pakitali po dyan sa gate nyo. <laughs> Ayan.
Nag-live siya?
Kakain na po kami.
Baka kasama nila.
Tara mga kasama, atak!
Ano yan?
Ay, kasama nila.
Wow!
Ano yan? Ah, bangos.
Kasama nila.
Ano yan?
Labong.
Tayo natin, baka mag-iya si Kuya mo.
Yung kawayan ba ka?
Ha?
Yung kawayan.
Oh, John Cardo to eh.
Oh.
Yung kawayan ba na ano?
Yung ano,
Kasama nila.
Labong.
Yung may, oh, dabong.
labong.
Dabong din ba tawag yan?
Sino nagluto niyan? Labong.
Labong.
Labong. O, labong.
Labong sa Tagalog.
Eh, ang kasama natin,
Si Miss Nelson.
Sabi!
si Pading Nelson.
Ah, si Kuya Nelson nagluto niyan. Dapat may saluyot yan, Kuya Nelson.
Ards! May saluyot man yan kanina, biglang nawala.
Yung may gata, ano?
Ewan ko saan napunta. Kinain siguro.
Saluyot at saka ano, bagoong sarap yan.
Ards!
Yung parang lutong Ilocano.
Meron na sa loob.
Ah, birthday pala ni Joe.